Kilos. Galaw.
Tigil. Kunin ang gwapito. Hakot dito.
Ano gagawin niyo? Tulong. Tulong.
Huwag kang kinabahan. Ako si Itim na Tigre. Kilala ko sa mga kaparehas ko. Tawagin niyo akong Bossing Tiger.
Bossing Tiger. Ako si Lin Chuan, wala akong kasalanan.
Walang sala, pasok ka na. Lahat dito nagkukunwaring inosente, dahil nandito ka na. Pamilya na tayo. May handog akong sorpresa sa'yo.
Tall Tiger. Ayaw ko ng regalo. Pakiusap, kahabagan mo ako.
Hahabagan kita? Hahabagan. Walang himala dito. Ano masasabi mo? Nagustuhan mo ba? Sunod. May mas mainit pa akong pasabog. Di na makapalo si Bossing Tiger. Papatayin mo siya sa suntok.
Bossing Tiger. Sabi mo dahan-dahang pahirap.
Siya. Di na kaya ni Kuya. Gisingin niyo ng ihi. Buhusan ng ihi. Ha ha ha. Tama na ang pag-ihi. Ha ha ha. Maligayang pagdating sa pamilya. Simula pa lang ito. Mas lalo pang maeengganyo. May pabi si Binatang Master Wu. Ang nobya mo, ang sarap laruin niya. Parang bamuka ang mga pintuan. Ha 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 ha. Sige na.
Binatang Master, Binatang Master, kapag binigay ko sa pakawalan mo si Lin Chuan.
Nasa sayo na yan, base sa gagawin mo.
Wu Layang. Gago. Halimaw, halimaw. Papatayin kita.
Hulihin niyo. Huwag mag-alala, Binatang Master Wu. Ang trabahong sinabi mo, siguradong matatapos, sa magandang paraan. Ha ha ha, mabuti, tandaan mo, huwag mamatay agad. Unti-unting pahirap. Laruin hanggang mamatay.
Nakakaasar. Pinipilit mong magsalita ng kahihiyan. At i-record ito. Para makita ng talunang si Lin Chuan.
Gusto ko lang gawin sa harap niya, kasama ang kanyang nobya.
Sa iyo na siya.
Nararamdaman ko na naman. Ulitin natin.